Hotel chicken. Sa tapat natin may Honda Navi. <laughs> Ayun, may color black. Saka pula. Ayun yung dalawang kulay niya. So, punta na kami ng Manila Hotel.
So hi guys, good morning, good morning, good morning. And today may gagawin tayong kakaibang content lang. Actually, hindi naman siya sobrang kakaiba, related naman siya sa akin. So, pupunta tayo ng Manila Hotel ngayon para kumain sa Ilang Ilang Cafe ba? Tama ba? If di ako nagkakamali. First time ko kakain sa Manila Hotel. Last time na nagpunta ako ng Manila Hotel nung JS prom pa namin nung high school. So, this time, pupunta naman tayo ron para mag-celebrate lang together with family. Kakain tayo ng dinner and mag-overnight stay din tayo. So, first time ko masisilip yung kwarto nila tsaka first time ko kakain sa kanila ng dinner. Compare lang din natin yung pagkain nila sa Sofitel tsaka sa Okada since nakainan na naman natin yung dalawang hotel and doon naman ako sa isang hotel doon naman ako nagtrabaho before. So, at least maganda ma-review din natin to. So, sama kayo for today's ride. Kailangan ko at magtitimpla pa pala tayo ng kape. Di pwedeng walang kape ang breakfast natin. Hi guys, good morning! And hindi na tayo nakapag-gym. Baka inisip ko kasi baka doon na lang ako sa Manila Hotel mag-gym. And kasama natin si Mimi Dong nasa likod natin. <laughs> So for the errands today kasi pupunta muna kami ng Olfu. And then pupunta tayo sa bahay namin sa may Manila. Oops, before pala tayo pumunta sa bahay sa Manila, may kukunin akong jersey na in-order ng isang subscriber natin. So may nagpagawa pa nga ulit na dalawa para sa upcoming rides. If gusto nyo bumili ng Air Cool riding jersey na the 1% by Sir MJL. So guys, 3 minutes away, nasa Olfu na tayo. And hanap ako ng matatambayan doon. The-drop lang natin si Mimi Dong. Baka mag-KFC na lang ako, dito ako tumambay. Okay ka na riyan? Yung bag mo kailangan mo? Ito, okay lang to. Okay, so okay, dito muna ako. Bye-bye. Akin na helmet mo. Bye-bye. Sa tapat natin may Honda Navi. <laughs> Ang dami. Dito yan sa may Honda Triumph sa may Caloocan. Nadaanan na natin siya kasi dito yung daan natin. Tapos ayan oh. Ang cute niya sa isa. Ang cute niya no, Mimi Dong. Ano masabi mo sa itsura niya? Ayan yung bulsa niya oh. Kitang kita. Yung parang compartment niya. So dito natin kasi kinuha yung motor din natin. Andiyan yung mga big bike eh. Gusto ko nga ipasyal dyan si Mimi Dong eh. Pero tsaka na pag may pera na tayo. Ayan, may color black. Tsaka pula. Ayan yung dalawang kulay niya. Dami ito pa sa harap natin, oh. Tsaka may Giorno pa, oh. Na all. Ganda rin ng Giorno. Alam nyo, sa totoo lang, gusto ko rin yung Giorno. Ang problema sa akin para sa Giorno, mataas siya. <laughs> Parang kasing taas ni ADV 160 yung seat height niya, yung total height niya. So pag umupo ka, medyo nakatingkayad ka rin. Depende sa height mo. Kasi gusto ko rin sana matuto mag-drive si Mimi Dong eh. If ever magkaka-scooter siya, bagay sana sa kanya yung Honda Giorno. So hi guys, we're here with my family. Ayan yung meron natin si RV. And then ayan, sa likod si Mimi Dong, kapatid ko, tsaka yung magulang ko. Ayan. So punta na kami ng Manila Hotel and sobrang lapit lang naman, 15 minutes away lang dito sa location namin. So, silipin natin kung ano yung itsura ng kwarto and then yung pagkakainan natin. First time natin doon.
17th floor. Apa, sige po. CR check. And ito yung room. Good for two lang siya. So, nasa isang room kasi sila nanay. Tapos silipin natin yung terrace. May terrace siya. Sobrang luma nung pambukas. Yan, so old school na old school. Okay na. Thank you. Sige po. So, ito yung room. Sobrang ano siya, old classic style. Ito, kahoy pa. Pilipino-Pilipino. Kaya tinawag nilang Manila Hotel. Ayan yung view. So, mamaya, try natin mag-gym. Tingnan, silipin natin yung gym nila. And then, may swimming pool din sila rito. So guys, andito kami sa Manila Hotel. And alam niyo naman, 100 years na raw to. So, maraming mumu daw dito. <laughs> Kaya luma-luma rin yung style nila. So, tingnan natin mamaya kung may magpaparamdam sa atin dito. Naging paranormal activity. So guys, ito, mag-gym muna kami. Silipin natin. Excited na ako. So ito may nakalagay dito, <laughs> Spa Manila Hotel Health Club. Ito ata yung name ng gym eh, Health Club. So bukas yung gym nila ng 6 a.m. to 10 p.m. Kakaiba. Pero kung titignan niyo, medyo luma na talaga dito sa Manila Hotel. Pero maganda pa rin naman. Ito yung mga vibes ng mga boomers. Or gusto niyo yung parang talagang chill, chill, chill lang. So guys, ito isa sa mga treadmill na gustong-gusto ko na matry dati pa. Napapanood ko lang to sa ibang YouTube network sa mga pinapanood natin. Pero meron sila dito.
So guys, we're done workout for today. Si Mimi Dong, tsaka yung kapatid ko. And eto, papahinga lang kami saglit. 6 o'clock yung dinner. So baka maligo muna kami then. Uwi natin, tinunaw natin pagkain. Guys, fun fact lang, isa sa mga gusto ko sa <laughs> hotel, yung may mga libreng shampoo, libreng toothbrush, tapos yeah, feeling ko talaga matanda na ako kasi mga ganyan bagay nakaka-appreciate yan. Ang cute eh, no? It's 6 p.m. na. Tingnan nyo naman, may dalawang plato na kaagad sa harap ko. Kasi normally pag sa buffet, ang ginagawa ko, kinukuha ko muna lahat ng pagkain na gusto ko and then tsaka ako kakain. Hindi yung kakain muna ako tapos tatayo ulit. Pero pag nagutom, doon ako tatayo ulit. And then ito, may mga iba-iba tayong kinuha. Inuna ko kaagad yung tempura kasi yun yung unang mabilis maubos. Tapos may lechon, may laing. So far, sa tatlong hotel na napunta ako, sobrang nakaka-overwhelm din dito sa Manila Hotel. I think ilang ilang cafe yung name nung buffet nila. Like sa Sofitel, ang tawag sa buffet nila, Spiral. So simulan na natin. Sarap. So tikman natin yung laing. Pangalan ng laing, tuna laing. Sarap. Ito naman tuna sisig. Ito yung tuna sisig nila. Ang sarap. Sobrang savory.
Good morning, guys, good morning. And ito, kasama ko si Mimi Dong. Nagkakape lang kami. And mag-check out na tayo mamaya. Kasama yung family ko, 12 o'clock kasi yung check out dito. And yun lang, rating about sa food nila kagabi. Sarap yung pagkain nila rito. Actually, parang para sa akin lang, parang mas masarap sila sa Sofitel kahit doon tayo nagtrabaho. Sa akin, i-rate ko lang yung mga kinainan natin. Between sa tatlo, Sofitel, Okada, and itong Manila Hotel. Ako kahit nag-work ako sa Sofitel, I think mas masarap yung pagkain dito sa Manila Hotel. Una, so number 1 siya. And ang number 2 si Sofitel. And number 3 si Okada. So hindi ko masasabi hindi masarap si Okada. Pero kung ikukumpara mo sila, based on my <laughs> opinion lang, Mas number one talaga to. But regarding sa room, medyo old style na talaga. Kasi first time ko na makapunta sa kwarto ng Manila Hotel. Medyo vintage looking talaga siya. Which is okay naman. Gumagana naman ng malakas sa aircon, malinis naman yung CR, may bidet, and may bathtub. And maayos naman yung room, malinis. Yun lang, vintage style lang siya. So sa mga gusto ng parang historical na room, okay dito. And then, pakita ko lang pala. Sa tapat natin guys, sa tapat natin guys, pier to. So nung dumating yung barko namin dito, diyan kami pumarada. Yan, diyan kami pumarada. Tapos diyan ako sinundo ng motor. So pag may mga nakikita kayo sa Roxas Boulevard na mga malalaking barko, dito sila nagda-dock. So yun lang guys, dito na natin tatapusin ang content and mag-check out na kami mamaya. Magkakape lang kami and then mag-get ready na rin. See you guys for the next content. Salamat sa pagsama. Bye-bye!